Ano nga ba ang hatid sa'yo ng alaga mong aso? Kasakasama sa buhay? Bantay sa ating tahanan? Proteksyon sa mga masasamaang loob? O nagsisilbing tagahatid ng sigla at saya sa ating pang-araw-araw na buhay? Subalit kung minsan ay nagdadala ito ng biglaang pagyaman. Katulad na lamang ng asong ito na si Copper. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Mayroon ka bang alagang aso? Kung gayon, ilan naman ang mga ito at ano ang kanilang mga pangalan? Batid ko na karamihan sa atin ay natural ngang mga dog lover. Dahil sino nga ba naman ang hindi maaaliw at mapapamahal sa mga masunurin at asong malalambing? Ang mga aso ay madalas kasama natin sa araw-araw. Isa sila sa mga hayop na madaling turuan at alagaan. Kaya naman madalas nga sila ang ginagamit ng mga sundalo bilang K9 o di kaya naman ay lead sa mga performance sa mga shows. Subalit minsan ba ay napuna mo ang alaga mong aso? Na pawang kakaiba ang kilos, na minsan nga ay hilig nila ang pagkukutkot sa mga basura o sa lupa, lalo na't alam nilang mayroong naaamoy na bagay na doon ay maaaring nakabaon o nakatago. Kagaya na lamang ng asong si Copper, buhat sa bansang Brazil. Isang treasure hunter ang kaniyang amo, kung kaya naman nakasanayan na nito na tumulong sa paghahanap ng mga antigong bagay kagaya ng mga antique jars at mga sinaunang mga kagamitan na nakabaon sa lupa. Subalit isang araw ay sa isang puno ng palm tree siya nagkukutkot at animoy mayroon siyang naamoy roon. At dahil imposible naman o malabong mangyari na mayroong ginto o mga mineral o mga mahalagang bato na doon ay nakatago, kung kaya naman kahit pa nga pinipilit ni Copper na kutkutin ang puno nito, ay sinubukan pa rin nilang gamitan ng metal detector. At laking pagtataka nga nila na doon ay may nadetect na mayroong kakaibang metal ang sa puno ng palm tree ay nakabaon.
At dahil mahirap putulin o butasin ang puno nito, ay kaagad nga din silang nawala ng pag-asa. Subalit ayaw talagang umalis ng asong si Copper sa punong ito, na animoy siguradong sigurado siya na may kakaibang bagay na doon ay nakatago. Kung kaya nga, ipinagpatuloy nila ang pagbubutas sa punong ito at laking gulat nila sa kanilang natagpuan. Doon ay mayroong isang bugkos ng tela na bumabalot sa mga mumunting bagay. At bumungad nga sa kanilang mga mata ang mga gintong kwintas, singsing, hikaw, barya at mga pulseras na yari sa purong ginto. Isang discovery na nagpabago sa kanilang buhay sa tulong ng asong si Copper. Sadya ngang nakabibilib ang mga aso, ang kanilang pagmamahal at katapatan na walang kaparis. Kung kaya nga marapat na suklian din natin sila ng pagkalinga at pag-aaruga. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Kayo ba ay may alagang aso? Narinig niyo na ba siyang umalulong? At alam mo ba ang mga kahulugan ng bawat pag-alulong nito? Hello, what's up? Your best here. Kapag nakakarinig tayo ng alulong ng aso, ay nakararamdam nga tayo ng takot sa paniniwalang mayroong mamamatay. Sinasabi kasi ng mga matatanda na ang mata ng aso ay hindi gaya ng mga pangkaraniwang hayop. Para silang nagtataglay ng sixth sense o kaya naman ay ang third eye na nakakakita ng mga kakaibang nilalang na hindi kayang makita ng ating mga pangkaraniwang paningin.
Tulad ng mga kaluluwa, espiritu, aswang, engkanto, maligno, at maski si kamatayan. Subalit kapag raw ang aso ay umalulong ng mahina at nakabahag ang buntot nito, ay maaaring nakakakita raw ito ng kanyang mga kinatatakutan, na maaaring isang aswang, espiritu o engkanto. Karaniwang makikita nating nakabahag ang buntot ng aso kung ito ay kinagagalitan ng kanyang amo o kaya naman ay sinasaktan. Subalit, kung ito ay nag-iisa lamang at nabahag ang buntot, malamang ay iba ang nakikita nito. Kapag naman umalulong ito na nagkakandahaba ang leeg, ay nakakakita ito ng kakatwang nilalang na medyo may kalayuan ang distansya. Umaalulong din sila kapag nakararamdam ng kakaiba sa paligid tulad ng mga pagkaluskos, paglamig ng hangin, pagliwanag ng buwan na hindi pangkaraniwan at kung ano-ano pang mga pagbabago sa kanilang paligid. Kung narinig mo naman ang alulong nito sa kailaliman ng gabi, ay isang kamatayan ang nakatakdang maganap. Ito raw ay isang paraan ng pakikipagkomunikasyon kay kamatayan at pagbibigay ng babala sa ating mga buhay. Kapag naalimpungatan tayo sa kahimbingan ng ating pagtulog dahil sa alulong ng isang aso, ibig sabihin raw nito ay may kaluluwang humihiwalay sa kanyang katawan at ito ang nakikita ng aso. Maaari din naman na ang pagkarinig mo sa alulong ng aso ay magbigay sa iyo ng kamalasan o kaya ay mahal mo sa buhay alinman sa kamatayan o pagkakasakit ang hatid nito. Kung ang aso mo ang narinig mo naman na umalulong, mas mabuti kung sasawayin mo ito upang mapigilan pa o masopla ang anumang masamang banta ng pag-alulong nito. Pinaniniwalaang ang pag-alulong ay isang way of communication ng mga aso. Kapag sila ay umaalulong, ay pinapahayag lamang nila sa kapwa aso ang kanilang presensya. Ito rin ay para makakuha sila ng atensyon. Kung minsan naman, ay ito ang kanilang itinutugon sa mga naririnig nilang matitinding mga tunog gaya ng maingay na sirena ng sasakyan o kaya naman ay mga malakas na instrumento. Ayon naman sa mga veterinaryo, ang pag-alulong ng isang aso ay isang senyales raw ng nararamdaman nito. Isang karamdaman na maaring may kinalaman sa kanyang sikmura.
Ilan sa mga kilalang breeds ng aso na umaalulong ay ang mga Alaskan Malamutes, American Eskimo Dogs, Beagles, Coonhounds, Huskies, Native American Indian Dogs, at Tamaskan Dogs. Ano man ang hatid sa pag-alulong ng aso, hindi natin ito dapat ikabahala. Sa halip ay lagi lamang tayong magdasal at ipagdasal din natin ang ating mga kapamilya o mga kakilala. Mas makabubuti rin kung ipapasuri natin sa mga veterinaryo o sa mga espesyalista ang ating alagang aso kung mapansin natin na napapadalas na ang kanyang pag-alulong dahil maaaring mayroon talaga siyang dinaramdam na hindi natin dapat ipagpasawalang bahala. Lalo na kung ang ating alagang aso ay mahal na mahal natin. Kaya naman, ibigay natin ang pag-aalagang nararapat sa kanila. Huwag natin silang abusuhin, sa halip ay protektahan natin sila, tulad ng ginagawa nilang pagprotekta sa atin sa araw-araw. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong Bes para sa Bhes TV.